Hello guys, good morning everyone and welcome back to my channel guys, no? Corbita's Vlog. Ah uh, guys, uh, nag-video lang ako ngayon guys, no, tungod kay uh, gusto ko lang iparating guys ba sa ating pamunuan ngayon guys sa ating bansa dito sa mga P B B M administration guys. Uh, ako pala guys ay isa akong administrative assistant three ng P C O O ng administration ni Pre- President Tatay Digong guys, no. So ang masabi ko lang sa ngayon nga batas nila ni P B B M guys, no, parang hindi na makaturong, makatarunganon at hindi na siya naaangkop, nasusubay sa ating batas or sa ato sa ating congregational law guys, no, dahil nga sa ginawa nila ngayon kay Tatay Digong na pinilit nilang i-aresto ang tao na wala naman silang katunayan o wala naman silang talagang hawak na tunay o di natin alam kung totoo yung mga sinasabi nila na meron silang warrant of arrest from I C C guys. Pero sa pagkaalam ko guys ay ang ating I C C ay kumalas na ang ating kumalas na tayo sa I C C noong na, uh, twenty nineteen pa guys. So twenty nineteen pa kumalas na ang Pilipinas sa I C C. So kung meron man galing tayong naging kaso, yung I C C, yung sa uh, war against drug ni Senator Bato at ni President Duterte guys, so dapat uh, dito na sana sa Pilipinas ang investigation niyan, although merong nakafile doon sa I C C pero uh, wala na siguro kala-, karapatan ang I C C doon guys na mag-investigate dahil nga kumalas na ang I C C dito sa Pilipinas. So sa ngayon guys, sa ginawa nila kay Tatay Digong na parang pinipilit nila na dalahin si Tatay Digong sa I C C, sa Haji. So parang ang batas natin sa Pilipinas guys, wala nang silbi. Wala nang silbi ang batas ng Pilipinas dahil sa mga pera. Dahil sa pera na ang pinairal sa batas ng Pilipinas guys. Although ang anak mismo na si V P President hindi pinapasok doon kung saan na-detain si Vice President, ang iyang papa mismo ang na-detain. Vice President, attorney. Ang kanyang mga attorney at ang senador na si Senator Bong Go guys, no? Sila Bato, yung mga uh, dating spokes na si uh, Panelo, kay kasama kami niyan dati sa P C O O ni ni ano no ni spokes uh, Panelo. And then si Medialdea, dating secretary ni ni presidente, ano ba? Parang wala nang silbi ang batas sa ating Pilipinas na kung gusto ng kalaban na mga hambog na mga Marcos na yan, iutos nila sa mga tao. Ito namang mga tao na mga mukhang pera din, Baliwala na lang nila ang batas guys. So ito lang ang masasabi ko sa ating batas ngayon. Wala na sigurong susundin na batas, kundi pira na lang ang ipairal para magbuha, magawa nila ang kanilang plano. Pag-pray lang natin guys ang biyahe ni Tatay Digong, baka mangyari ang ating mga ma-, mga isip ba, isip lang natin na ganun ang mangyayari. Baka naman ay hindi makarating si Tatay Digong sa iyang paroroonan dahil hawak ng alas nitong mga Romualdez at Marcos na to si Tatay Digong. So ipag-pray lang natin guys si Tatay na makabalik, at sana manawagan din tayo sa ating mga solid supporters guys na may mga kapangyarihan din na sana magkaisa na. Willing naman kami din na makipag-coordinate kami kahit mahirap lang kami at maliit na mga mamamayan lang. Willing naman din kami makapag-cooperate. Uh, bukas papunta nga rin ako sa Davao para makisali ako doon sa ginagawang uh, rally nila doon para kay Tatay. So yun guys no, ang ano natin ngayon, kung ano ang gusto ng administrasyon ay ginagawa talaga nila ng paraan dahil nga hawak nila ang bahandi ng ating Pilipinas. Katulad na lang ni Harry, uh, katulad na lang ni Attorney uh, Harold Respicio guys. Si Harold Respicio guys ay nagbigay lang sana yun ng paanyaya, nagbigay ng paalala na sana hindi ma, ma iba ang ating uh, election ngayong darating na May. So si Harold Respicio, attorney, meron siyang alam sa sa I T, attorney, C P A. So uh, I T siya, specialist siya sa I T guys no. Nagbigay lang sana siya ng tip para paano ma kung kung paano ma-hack yung ating uh, machine sa ating election guys no. Pero uh, anong ginawa nila din sa kanilang administrasyon? Kinasuhan mismo si attorney ng tre, patong-patong na kaso. Pero dahil sa kapangyarihan din ni Attorney Harold, support ako sa iyo attorney, na dahil sa kapangyarihan mo din at sa katalino mo rin, alam ko hindi ka natatakot at kaya mo yan harapin dahil alam ko mas matalino ka kaysa kay George Garcia, attorney. So pag paglaban mo ang ating bayan, attorney, sa pamagitan na para uh, makamit na natin ang ating tagumpay kapag ang mga Dutertes na ang makapasok, ipa-impeach din natin yan ang mga Marcos administration. Lalong-lalo na yan si Liza mismo at si Romualdez. Yun yan talaga ang mga author dyan sa mga ginagawang ngayon panggigipit nila kay President Marcos. Okay, yun lang po guys. Maraming salamat and good morning.